Magandang araw, mga ka-farm! Ito na po ang update para sa ating mga baboy. Ang inyong ka-farm, Farming Deluxxe, Cagayan Province. 11 days na po ang ating mga biik simula nung sila ay pinanganak. Pero sa kasamaang palad, mga ka-farm, dating 12, ngayon 11 na lang. Ganun talaga sa farming, pero tuloy-tuloy lang. Tara, samahan niyo ako magpasuso, mga ka-farm. Nakapon na nga pala ang ating mga lalaking biik at kumpleto na rin ang kanilang mga vitamins. Purga na lang sa susunod, mga ka-farm. Ang ganda nilang tignan, malulusog at maliliksi. Tuloy-tuloy na sana at wala nang mortality. Sige, pakabusog lang. Bilisan yung lumaki. Okay, tapos na ang session nila. Ibalik na natin sila sa kanilang kulungan. At bibigyan pa natin sila ng dagdag na pakain. Oo, mga ka-farm, marunong na silang kumain. Pero 11 days pa lang sila, kaya pinapasuso pa rin. Bilis na, pasok na sa kulungan. Pre-starter nga pala, mga ka-farm, binibigay ko, na hinaluan ko lang ng tubig. At ayun nga, ang lakas na nilang kumain. Nakakatuwa. Sige, kain lang ng kain, mga boss. Walang mahihiya. <laughs> Tutok lang, mga ka-farm. Di ko pa alam kung ibebenta ko yung mga biik o aalagaan ko na lang lahat. Hanggang sa muli, mga ka-farm. Hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong panonood. Like, share, and follow po. Malaking tulong na po yun para sa akin. Maraming salamat. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Paalam!